Walang sumawang uh, pagsuporta sa amin. Okay, tuloy-tuloy po tayo. Gusto niyo pa ba? Ako tanungin niyo kung gusto ko pa. Siyempre, gusto-gusto ko pa. Diba? Okay. This time, my next song is isa sa, isa sa mga kanta na nagpabago ng aking buhay. This song is The Prayer. Alam nyo, nung sa Pilipinas Got Talent, yung kinanta ko yung Narito Ako. That's the audition. Alam nyo yun, di ba? Narito ako. Tapos sumunod po ay On the Wings of Love. Tapos po nakipag-away na po ako doon sa staff ng nakipag-away na po ako sa staff ng ano, ng A B S. Kasi pinipilit nila na kantahin ko ulit Regine Velasquez. Sabi ko, hindi pwede. Basta may sarili naman akong desisyon. Bakit kayo kayo nangingialam sa akin? Sabi niya, ano bang gusto mong kantahin? Sabi ko, The Prayer. Sabi niya, ha? Kaya mo ba yun? Sabi ko, nakanta ko nga po yung pambabae, yung lalaki pa kaya? Sabi niya, ah, okay, basta walang sisihan, wala daw sisihan. Kung matalo, sabi ko, that's the normal. Kasi lumalaban ka eh. Sa isang laban, matalo ka man o manalo, tanggapin mo. Kasi lahat ng yan, may pagsubok lahat yan. Kung hindi ka man ngayon mananalo, step by step yan. Maraming mga singer na nagpaano sa akin na sabi niya, Sir Pomoy, paano po ba maging ano? Sabi ko, relax ka lang. Ano po bang kinakain niyo? Bakit ganyan ang boses niyo? Kumain ka na isang sakong luya. Hindi, just discipline sa sarili. Disiplina sa sarili, tapos kung may talent ka, huwag mo ihi, huwag kang mahiya. Share mo. Ganun lang naman yun. Tapos kung kilala ka na, magbayad sila. Di ba? Tama. Alam niyo. <laughs> Noon, kumakanta ako sa videoke, limang piso bawat bunot. Naalala ko pa nung sumakay ako puntang, uh, from Mindanao, puntang uh, Manila, sinakay ko Super Ferry twelve. Ang pera ko ay one thousand eight hundred. Pamasahe sa barko, one two. Magkano tira sa akin? six hundred. Three days. Ano kakainin ko? Magkano kanin doon sa barko? twenty-five. Ulam pa. Ang natira sa akin na lang, three hundred. Pamasahe ko pa papuntang Cavite, hindi ko alam kung makakarating pa ako. Kumanta po ako sa barko, sa gitna. Sabi ko, sir, yung waiter, magkano po bang kanta? Sabi niya, twenty pesos po bawat isang kanta. Binilang ko yung pera ko, pag magbawasan na ng forty, di two hundred sixty na lang. Sabi niya, sige, pagpatuloy mo yung kanta. Kaya kung, kung kinanta ko ng Please Be Careful. Alam niyo yun? If you love me, like you Just be careful with my heart. You can take it just to break it, or my world will fall apart. Ala. Nagsimula po noon, kumanta po ako ng isang kanta pero tinago ko po yung mic. Naka-wired po kasi yun eh, from video okay. Tapos meron po nung, kwentuhan na tuloy tayo dito. Meron po nung isang, uh, uh, isang Amerikano, tapos may mga Pinoy din na kumakanta. Hinanap nila ako kung sino kumanta daw. Sabi, sino ba kumanta? Ba't ang galing ng boses? Kinuha po nila yung wire. <laughs> Sinundan po nila yung wire. Sabi, sir, ikaw ba yung kumakanta? Ay, hindi. Nasa akin po yung mic. <laughs> Sabi, sir, sama ka na lang sa amin. Mag-isa ka lang pala dyan. Kumain ka na ba? Sabi ko, hindi pa nga po eh. Halika, kain ka. Order ka lang, basta kanta ka lang. Binigyan ako ng maraming coins. Habang kumakanta pa ako, pang limang kanta ko, yung tao po sa likod, dumami na. Napuno po yung likod namin. Ah, nanonood ng kanta, na nakinig ng kanta. Tapos sabi ng waiter, sir, akin na yung kinainan mo na cup noodles na malaki. Inikot po niya yan habang kumakanta ako. Alam niyo magkano na pambera? three thousand eight hundred. Sabi sa akin, sir, sa'yo-sa'yo yan, walang bawas, walang kulang. Sabi ko, salamat, may pamasahe na ako. Tapos yung kapitan ng barko, tinawagan ako, pwede ka bang magtrabaho sa amin? Sabi ko, sir, undergraduate po ako. Hindi po ako nakapagtapos ng high school. Kailangan po ng seaman yan. Tsaka, kailangan po ng, kailangan po ng seaman's book niyan, saka seafood book. Sabi niya, walang huwag kang mag-alala. Akong bahala sa lahat. Na-touch naman ako. Sabi niya, anong gagawin ko? Maghugas ka ng plato doon. Hindi, sabi niya, performer ka. Sabi niya. Sabi ko, sige sir, tatawagan ko na lang po kayo pag nakita ko na po yung nanay ko, tsaka magulang ko. Sabi niya, I'm sure hindi ka na makakabalik dito. Sabi niya sa akin, malayo ang mararating mo. Sabi ko, we, we. Sabi niya, oo nga, pero tagaan ko sa buto. Kung makakabalik ka man dito, maswerte ako sa'yo. Pero pag hindi ka na makabalik, maswerte ka sa sarili mo. Sana makita mo yung magulang ko. Nakita ko yung nanay ko. After po nun, umiyak po ako.
Yung nanay ko, patawa-tawa lang. Minsan tinatanong ako, kumusta ka na, nak? Ako pa nga yung tinanong mo. Kumusta ka na? Because since two years old po kami hindi nakita. Binigyan lang po ako ng picture ng tatay ko para hanapin yung nanay ko sa Cavite. Pero ang masaklap po nito, yung kapatid ko po kasi, hindi po kami magkasundo. Siyempre, parang malayo po kami sa isa't isa. Kasi since, since two years old, nakulong yung tatay ko hanggang siguro three months na kami sa kulungan. Tatlo kami magkapatid, inampon. Ang apelyido ko noon sa inamponan ko is Angelito Macawili. That's my name before. A M po yun, pang-umaga. Ngayon po, P M na. Pomoy Marcelito na. Well, naging successful naman sa buhay. Siyempre, kaya po ako napasali sa Amer-, Pilipinas Got Talent dahil po dun sa, siyempre, hindi natin mapagkasundo mga kapatid. May sinasabing masasakit. Habang na ako po, nasaksak po kasi ako dito. Pagkasaksak po sa akin, lumabas po yung bituka. Opo, totoo po yan. Yung tumakbo po yung nakasaksak sa akin, hinabol ko, ginanon ko ngayon ng bituka. Eh, meron po ako appendicitis. Appendix po yun. Appendix po, appendix. Baka man-, maniwala kayo. Dahil po sa sinabi ng kapatid ko na ganito, ganito, ganyan. Pero kapatid ko pa rin yun kahit anong matter what happened. Nung nakilala ko sa Pilipinas Got Talent, lahat ng problema ng kapatid ko, ako pa rin ang tumulong. Alam niyo kung nasaan yung nanay ko ngayon? Yung tatay ko, passed away na. Namatay siya two thousand seventeen sa cancer. Sabi ko, huwag kang kumain kasi ng alimango. <laughs> Cancer. <laughs> Yung nanay ko kung nasaan siya ngayon, nasa akin. Nasa bahay ko siya. Kasi, kasi sabi ko, kung ano man naging success sa buhay na dumating ko ngayon, dahil sa'yo yun. Hindi ko, hindi ko pinag, hindi ko tinanggi na ano, kasi nagmula ako sa'yo. Hindi ako mabubuo, hindi ko magawa yung mga bagay na to kung hindi ako nagmula sa'yo. Sabi sa akin, hindi ka ba nagagalit sa nanay mo? Sabi ko, si Simon, two years old ka, iniwan ka? Sabi ko, hindi. Masaya pa nga ako eh. Bakit? Nang dahil sa kanya, na, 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 natuto ako sa lahat. Nang dahil sa ginawa nila, naranasan ko lahat ng hirap, pero alam kong challenge lang yun. May paroroonan ng lahat. Kaya hindi ako sumuko. Yun ang totoong buhay.
Lahat ng mga ano, na, naranasan ko na. Drugs, marijuana. Pero nung na-realize ko, nakita ko yung baliw sa kalsada, tumigil ako. Sabi ko, paano ko makita yung pamilya ko nito kung magiging ganyan na ako? Diba? May pagbabago rin palang tao, no? Pag dumating sa punto na parang, ano ba, wala na akong pamilya, okay ko na lahat, okay na gawin ko na lahat. Pero hindi yun ang solusyon. Magdasal ka. Makikita mo yung hinahanap mo. Yun yung totoo. Kaya yung asawa ko, habang lumilipad kami sa eroplano, pinipiit po niya yung kamay ko. Sabi niya, magdasal ka na. Para kasing eroplano, bahay na namin eh. Palipad ang palipad, Diyos ko, buwan-buwan. Pero thanks God kasi maraming blessings dumating. I hope na magkita pa tayo next time, alright? So this song is The Prayer para po sa inyo.
Yes. I pray you'll be alright in watches where we go, and help us to be wise in times when we don't know.